Magluluto ako, guys. Ginataan na may karne, may liver, tsaka laman ng baboy, tsaka liver.
Det lyder det job.
Gagataan ko siya. Lalagyan ko ng beans.
Ah.
So ngayon, mag-i-slice muna ako ng <clears throat> karne. I-slice ko muna siya, guys. Kasi nga
Ja.
balot na balot na yan. Slice ko muna yung karne.
Ja.
Okay, hugasan ito. Oh.
Ja, ja,
Naka-fillet na siya, guys. Kaya hugasan lang siya.
ja. Jo, jo. 100%. Ja, ja.
Pahaba lang yung pag-slice natin. Parang beans din. Eh?
Ah,
Ano?
Ja, ja, 100%. Du må hygge jer, mand. Okay. Vi snakkes.
Bukas ko pa siya, ano pala guys, bukas ko pa siya lulutuin. Pero igisa ko lang siya muna. Bukas ba or sa Monday? Wala naman yung asawa ko dito bukas. Hindi ko alam kung ito ba yung kakainin ko or magtutuna ako. Or magsardinas ako bukas. Mas gusto ko yun eh. Puro karne, nananawa na ako. My God. Siya ang hilig niya sa karne. Hindi mabubuhay pag walang karne. Tayo, ako pala, gulay lang.
Jo, jo.